For today's video ay ipapakita ko lang po sa inyo ang ilang kaganapan namin nung umahon po kami sa Imulat kila Auntie Gilo. So bago natin simulan ang ating video at ay magpapakilala muna, introduce myself. Ako nga pala si April, ang inyong rakiterang vlogger, tendera na vlogger pa. So ayan, for the lakad na kami niyan. Paahon sa bundok, ayan. Makikita nyo, bundok. Bundok po talaga yung pupuntaan namin kasi paahon po talaga yan sa may tuktok ng bundok. Kala mo, kala mo parang sampung piso na lang ang pamasahe eh, langit na. So, uh, ang layo po talaga. Kasama pala natin dyan ang ating ka-vlogger na si Arman Florita, si kaming dalawang manggagawa at isang destinado. Si Aljun, si Weasel, si Jen, si Jamie, si Kadalor, si Ate Joanne, ayan si Jonah, ang aming turista, pakaway-kaway pa. Ayan, nakita nyo, ang dinadaanan namin ay may sapa, bundok at sapa, ganun. So, at ang, ayan ang aming dalawang destinado. Habang kami naglalakad, kami ay masayang nagkikwentuhan, nagbibiruan ng mga buhay-buhay, yun. Buhay lang namin naman, wala kaming idinadamay na ibang tao dyan, puro mga sarili lang namin ang aming pinag-uusapan. So, ayan, nakikita nyo, bundok po talaga, di ba? Ang nilakad po siguro namin dyan ay so, halos mahigit thirty minutes. At ayun po, nakikita nyo, matarik po talaga yan, paahon siya. Tapos nung time na yan, ay paulan-ulan, kaya ang putik ng daan. Apakadulas ng daan niyan, kaya kami ay todo ingat at mahirap na ma-slide.
Oh my God. No, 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 no.
Maraming makakakita, nakabidyo pa naman tayo, kaya ingat-ingat kayo guys. Kita kayo sa camera pag kayo ay nadulas. So ayan, hingal-hingal lang inday nyo. Pinapawisan kahit malamig ang panahon dahil sa sobrang taas ng ahon. Tapos apakadulas talaga, grabe. Dahil ganyan kami magmahal sa ating mga kapatid, ating mga kapwa Iglesia ni Cristo, ay dadalawin namin sila kahit pa napakalayo ng aming pupuntahan, napakalayo ng daan, napakahirap. Dadalawin po natin sila para makumusta ang kanilang buhay-buhay. Tapos, kung ano nang nangyayari sa kanilang ganap, yun. Kukumustahin natin sila. Yan pala ang ating kapatid na Giselle Salcedo, ang ating dadalawin. At yun, nakarating na kami sa kanila. Aba, may gripo sa taas ng bundok. At dahil nga uhaw na uhaw na ako, kaya yan, kumuha ako ng tubig at ako'y iinom ng tubig. Pero okay lang pong inumin yung tubig na yun dahil malinis po yun. Tapos ayan, si Katulor nagbalat siya ng papaya. Apakatamis ng papaya nila.
Kahit medyo matigas pa siya, pero ang tamis, ang sarap. Kaya kahit walang kain-kain, go ng papaya.
Mmm.
Yummy!
Dalawang bata naman. For the akit-akit naman sa aratilis or seresa. Ayan. Kita nyo, ang daming bunga, ang daming hinog. Tinalo pa nila yung ibon. Inagawan talaga nila ng pagkain ng ibon. Ayan, pati ako nakiagaw din ng pagkain ng ibon. Nakikuha-kuha din ng aratilis. Naalala ko nung mga bata pa kami, talagang nagkandahulog kami sa sanga niyan para lang makakuha niyang aratilis na yan. Tapos sa baba pa nung puno na kinuuna namin dun sa lola ko, may balon na ganyan. Ala, nahuhulog kami sa balon. Buti na lamang kamo. At hindi ganun kalalim. Kaya yun, wala lang, nakwento ko lang. Tapos nakikita niyo, ayan po ang nakalagay po dyan ay hito. Amin niyang pinakain para makita namin yung mga laman niya, yung mga laman, yung mga isda dyan. O, so nakikita niyo, napakarami. Tuwang-tuwa ako dyan nung nakita ko napakaraming hito. Pero ano pa sila, maliliit pa, bago pa lang yung mga hito. At dito naman, nakita ko ang daming bunga ng langka. So ako naman, alam niyo na, mindset, dahil pagbaba natin wala tayong ulam. So ayan, nanghingi rin ako dyan ng langka. Nanungkit ako dyan ng langka at ng aking maiuwi sa bahay. Tapos dito sa may ano nila, nakita ko may parang bukal dito. Ang lakas ng tubig, napakalinis. Yan po nanggagaling yung tubig para dun sa mga isdang tilapia at dun sa mga hito. At pati dito sa may fish pa nila, oh ayan, may aratilis pa rin. Talagang namimiss ko yung panahon ng mga bata pa ako. Talagang ang hilig namin sa aratilis. Yan, nakikape. So, ito na nga yung ginawa ko. Nanghingi nga ako ng langka. Ayan, for the sungkit-sungkit ako. Hirap na hirap talaga ako manungkit ng langka dyan. Dahil hindi naman tayo sanay. So, ayun, nahulog din sa wakas ang langka na ito. Oh, isang piraso lang naman. Tapos, nung pauwi na kami, pinadagdagan nila kasi gulayin ko daw para sapi-sapi kami. So, ayan, di, yun lang. Kinuha ko na dalawa. Tapos, ito, meron kaming manok na ititinola. Native na manok po yan. Tatlong piraso po yung iluluto na yan ni Auntie Gilo. Thank you po, Auntie Gilo, sa masarap na manok at na tinola. So, si Kuya Arman naman ang may sagot sa papaya. So, ayan ang aming ilalagay sa tinola, papaya. Di, syempre, siya na yung nanguha. Kami naman ang magbabalat nila Jonah at maghihiwa. Tapos, nung nalinihiwa na namin at nalinis na namin yung papaya, o ayan, for the kuha naman kami ng talbos ng sili. At hindi lang pati talbos ang aming kinuha, pati mga bunga. Dahil napakaraming bunga at talbos ng sili na to, pero iisang puno lang siya. Pero tingnan nyo naman, parang kinalbo ko na. Kulang na lang talaga, putulin ko na yung puno niya. Kasi ang hirap naman kasi kung tatalbosin tapos wala kaming dalang plastic. Ang hirap magdala. So ayan, pinutol-putol na namin ng ganun. Pag-akyat namin dito, Ayan, may saging. Nakasaing na rin at kami ay kakain na. So, ayan, ang bilis talaga magluto ng Auntie Gilo kasi ginamitin, ginamitan niya ng pressure cooker. Tapos, ayan, kain-kain na kami. Ayan ang aming mga kasama. Shoutout nga pala kay Ate Pe. Kasama pala namin siya, si Ate Pe, si Francis. So, si Telma andyan din. At kami ay nanalangin at nagpicture bago kumain. So, ayan, kain-kain. Pati aso kasali sa kainan na yan. At kami, so, masikip sa loob. Dito kami sa labas. So, ayan ang aming ulam. Kasama namin sila Ate Joanne at si Jamie. Sa labas kami kumain, sila Waisel. Dahil nag kami ay nag-video, nag-timelapse kami. After kumain, ang kukulit ng mga bata. Ang dalawang bata daw kasi ay gumawa ng swimming pool sa taas. Ay, ayan, kinaray-karay nila ako paakyat ulit dun sa taas. Napapagod pa nga ako, tsaka busog pa ako. Ayan, inakyat na ulit namin dun sa taas para ipakita ko daw sa kanila yung kanilang ginawang swimming pool at i-vlog ko nga daw sila. So, ayan, alam niyo naman, masunurin pagdating sa vlog, sige, go tayo dyan. So, ayan, ito nga yung daan dyan. Oh, may gumuho. Siguro nung malakas ang ulan, gumuho yung daan. Dati kasi malawak yan eh. Tapos, maganda yung daan. At yan, yan na nga yung kanilang ginawang swimming pool. Yung dating fish pond, ginawa nilang swimming pool dahil wala namang isda. Tuwang-tuwa ang mga batuta ko. Yan po si Yuri at saka yung anak kong si Aljun. Yan, for the swimming, swimming sila. Kita nyo naman, ganda nga naman ng kanilang nililiguan. Parang swimming pool. Parang gusto ko na nga rin tumalon at maglangoy dyan. Kaya lang eh, hindi pa kami maliligo dahil mangunguha pa kami ng luya. Nakita nyo, nag-dive pa ang aking bunso. Para dive-dive pa siya. Kala mo naman dive, talon naman ang ginawa. Tapos inaya nga ako nila Telma dito at naandito sila sa taas. Mangunguha nga daw sila ng mga luya na dati mga tanim yun. Tapos lumipas na siya, na, na hukay na. Tapos yung mga hindi na hukay, tumubo siya ulit. So ayan. Hanggang sila nangunguha sila ng luya. Ayan, si Kajalor, si Telma, saka si Ate Pe. Ay, you know, ang laki ng luyang nakita ni Kajalor dyan, oh. Kasi yan, sayang naman kasi, kasi mali, pag lumipas yan, malulusaw siya ulit. Kaya ayan, sabi ni Auntie Gilo, kunin na namin yung kaya namin kunin. At ayan, for the hukay nga din ako para meron akong panggamit sa bahay, panglagay sa paksiw, sa tinolang manok. Basta yun, nanguha ko at ayan, ang laki nga nung nakuha ko.
Unang hila, o, di ba? Libre na yan. Magkano rin ang kilo ng luya ngayon? Mahigit isang daan din. Kaya ayan, nanguha na rin tayo ng pang gamit lang naman. Kasi pag masyadong marami, eh, hindi rin naman magagamit, matutuyo lang siya. Kaya konti lang yung kinuha ko. At nung umakyat nga ako dun sa taas, may nakita nga ako dun na malaki. Ayan, nakita nyo, ayan, malaki po yung mga kasamahan niyan. Meron siyang umusbong na sa ibabaw, tapos meron pa siyang malalaki dun sa ilalim na natabunan ng bato. Kaya siguro hindi nila nahukay kasi natabunan nga siya ng bato. So sabi ko, kukunin ko muna at tatanggalin ko yung bato. So ayan, binaba ko yung cellphone ko para makita nyo yung aking kinakalkal na luya. Ayan, nakikita nyo ba yan? Ayan, sa ilalim ng bato. Ang laki nga naman talaga. Yan yung mga suhi na lang yun. Ito yung talagang pinakang laman niya, oh. Malaki. Halos siguro may one-fourth siya. Tapos hinati na lang namin ni Telma kasi hindi ko naman kailangan na sobrang madami na luya kasi hindi naman kami gaano nagluluto na ginagamitan ng luya. Hmm. Babalik na tayo dito sa luyahan na to. Dati kasi talaga ang daming tanim nila dito ng luya. Tapos yun. Yun na nga yun ang mga natirang ano. Tapos yung mga nakuha ko nga, ayan, binigyan ko si Ate Joanne at saka si Jonah. At ayan, pauwi na nga kami niyan dahil hapon na. Ayan, nakapag-take out pa kami ng luya. Pauwi na nga kami yan. Tapos nung bandang hapon na yan, mainit na. Tapos ito, nakikita niyo sa daan, meron pa ulit sila dito mga tanim na bagong luya. Yan po talaga yung mga tanim nila na bago. So pababa na nga kami. Sa mga nanonood dyan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood, pag-follow, like, and share. At saka pa-comment na rin kung taga saan kayo para ma-shoutout din namin kayo paminsan-minsan. At shoutout nga pala kay Auntie Gilo, thank you so much sa masarap na food at sa panahon na iniukol niyo sa amin, sa kaabala. Salamat po sa inyo. At ayan si Ka Howard, naghubad na ng tsinelas at napakaputik pa rin po talaga kahit mainit na. So ayan, kami naman pa easy-easy lang sa paglalakad kasi alam niyo naman, mga taga-bundok, sanay-sanay yan. Pero nadudulas din kami paminsan-minsan at yan, pauwi na nga talaga kami. Salamat po sa inyong pagsuporta at sa panonood sa aking mga vlog. Mag-ingat po kayo palagi. Go Ate Joanne, kayang-kaya mo yan. Ingat po kayo. Salamat po sa pagsuporta. Bye-bye.